Ayan, mga bossing. Ayan, di ba tatay, mas magandang tingnan naka-defrost yung, ay, muntik na hulog.
Hindi nga nga oras nagdudupos.
<laughs> O, di ba? Kaya lang, ang hirap talaga mag-defrost. Ayan, next. Ngayon ay, ano ba ngayon? October 7?
9.
Ha?
October 9.
8!
8 pa?
8, linggo.
9. Linggo pa. Oh.
Ngayon ay October 8, linggo. Ano ba yan? Nakakalimutan yung ano. Ayan, nag-defrost na ako dito. Ilan? Ayan, may bumibili ng yelo. Nag-defrost na ako dito kaninang umaga. Ayan.
Oo.
Ayan, kahapon ko yan dinefrost. Yung ano na yan. Ref. Ito nga kanina. Ito, ano to tatay? Madaming pinamili. Ayan, ito, baloney. Ayan, ito. Keso again.
Basta naman din. Ako nag-ano.
Keso again. Tapos, ito pa. Tsaka ito, pinamili ko.
Ayun, gano'n.
Ito.
Ay, di pa niya lasan. Ay, sinama niya na yun.
Tsaka yan. Ito pagkain ng mga animals. Cherria. Mga animals. May saging pa ba doon natira? Eh, ano ba bunso? Huwag gagano. Magulit yan. Ano naman black? Gusto mo skyflakes tsaka ano tatay? Palagay ko ng palaman.
Oo.
Gusto mo? Ayan, ngayon ay October 8. 11:30, nasa palengke na ako. Ayan, ito lang yung mga pinamili ko. Mga chichirya. Mga chichirya binili ko. Ayan.
Ayan. Ayan. Ayan, Piattos. Ayan, kukunin ko lang yung ano, yung Cheez Whiz kasi magpapalaman ako ng Cheez Whiz. Magmemeryenda kami. Ano na, 12, mag-aalauna na, 12:45 na kanina. Mag-aalauna na. Luluto pa lang. Ayan, teka. Grabe. Isno, alis dyan. May kukunin ako, Isno. Akyat pa si Isno eh. Ayan, kukunin ko lang yung ano. Ay, naku, yung ayan, sabi ko na nga eh. Sabi ko ayusin yung pag... Kinausap ko yung bagger, tatay. Sabi ko ayusin mo yung paglagay sa plastic kasi nilagay dito sa plastic yung ano oh, mga chichirya. Sabi ko ayusin mo kasi baka mamaya pagdating niya sa bahay namin di na agad, wala nang hangin. Sabi niya hindi daw maiwasan yung ganon. Basta may resibo daw, pwede daw ibalik. Pero may limit lang pala hanggang 1 week lang daw, sabi niya. <laughs> Hanggang 1 week. Ayan, puro mga chichirya ito. Ayan, kukunin ko lang yung ano, Cheez Whiz. Saan ba banda yun? Ayan, ito. Itong mga ito, 13 pesos. Yung mga cheese na yan. Cow cheese. Mga cow cheese. Nasaan na yung Cheez Whiz ko? Ay, ito. Pinatumba lang. Ayan, magpapalaman ako ng Skyflakes. Ayan, magpapalaman muna ako ng ano, Skyflakes kasi nakakagutom. Gutom na kami kasi dumating kami dito sa bahay is 12:45 na. Yung ano namin, yung ulam namin is matagal pang lulutuin. Matagal pa siyang maluto kaya magmemeryenda muna kami. Ayan, habang yung asawa ko nag-aayos ng mga pinamili niya. Ayan, pareho kaming namili sa palengke. <laughs> Siyempre, ako sa grocery, siya dun sa mga binibilan niya mga frozen. Ayan, kaya, ayan, nagutom kami. <laughs> So, sobrang init pa. Ayan, tapos pagdating dito sa ano, sa bahay, ulan.
Sibot. Oo. Gusto ko sana yon. Hindi sana star anise. Oo, sibot. Yun sana bibilhin ko. Kaya wala eh. Hindi, mas mabango star anise. Yun, hindi gaano. Parang sa lasa lang din.
Hindi ikaw pwede bunso. Hindi pwede ikaw bunso. Skyflakes na may Cheez Whiz. Merienda tayo. <laughs>